So, pinartation ko sila guys dahil yung iba malalaki, yung iba maliliit. So, hiniwalay ko sila para hindi sila nagkakainan. Ayan o. Nilagyan ko rin sila ng kangkong para feel at home sila guys. Ayan o. Kita nyo yan? Manok po yung kinakain nila guys. Binili ko yan. Yung matitigas na manok. Pinakuluan ko po yan guys. Para tipid, sa kahoy nyo siya pakukuluan. Tipid sa gasol. Ayan. So, nakakaaliw at nakakatuwa sila guys. Eh. Talagang carnivores talaga yung mga hito guys. Ayan. Kita niyo yan? Grabe sila. So, every morning nagpapalit ako ng tubig. Dati, tuwing makalawa ako nagpapalit ng tubig. But this time, araw-araw na ako nagpapalit ng tubig guys mula nang lumaki sila. Kasi pag hindi ka magpapalit ng tubig araw-araw, bukod sa tumataas yung ammonia nila guys, nagkakainan sila guys. Nagkakaroon ng mortality. Pero pag araw-araw ka nagpapalit ng tubig guys, walang mortality guys. At the same time, malinis pa yung fish pond nyo guys. Malinis at walang ano.